Good morning guys! Welcome back to the channel, Red Dragon Rider. So, ngayong araw ay meron akong share sa inyo, ano? So, kung natatandaan nyo, meron akong ginawang maiksing vlog na 4 things na hindi dapat nating ini-ignore sa ating motor, no? At isa doon yung mga kakaibang tunog. Yan. So, yan muna tayo sa may kakaibang tunog. Marami kasing lumalabas na kakaibang tunog sa motor natin kapag ka tumatagal na, no? Isa na dyan yung tawag nito, yung makalampag, no? Yung parang helicopter, tunog helicopter, sabi nga nila. So, kailan to lumalabas yung mga ganitong klaseng tunog? Usually, kung hindi pa nare-refresh yung inyong clutch, so mga 6 to 7 years, yan, mga ganyang edad ng motor, yan na lumalabas yan. So ano ba yung nangyayari o ano ba yung nagiging sira ng motor natin kapag ka gano'n, ano? So actually, ang nasisira na doon, yung tinatawag natin na damper, no? Yung clutch damper. Kasi yan yung sumasalo ng ano eh, tawag nito, sumasalo ng tension or bigat or vibration ng ating mga gearing pag nagpapalit tayo, no? So, pag malalaman nyo yan, kapag piniga nyo yung clutch nyo, biglang titining yung tunog, no? Tatahimik. Tapos pag binitawan nyo uli, kakalampag na uli siya. So, yun, usually ang kailangan yung maintenance dyan, yung tinatawag natin na clutch refresh, no? Ngayon, ang mangyayari dyan, bubuksan yung clutch nyo, titingnan dyan yung tawag nito, yung lining, tsaka yung pressure plate, kung sunog na. Kasi usually halos nagsasabay din lang ang ano niyan eh. Nagsasabay din lang ang duration niyan eh. Tapos yung clutch, yung damper, ano yon, tatanggalin yon, tatanggalin yung mga remache, tapos papalitan ng bago. Ngayon, yung ganyang klaseng repair, actually hindi nyo yan mapapagawa sa kasa. Kasi sa kasa, kapag ka ganun ang issue ng motor natin, ang recommendation nila yan, palit na. Yung buong clutch housing, palit na. Kasi papalitan na rin yung lining, papalitan din yung damper. So, kumbaga, yung totally, yung buo na yun, papalitan nila ng bago. Which is medyo mahal, unang-una. Pangalawa, medyo matagal dahil siyempre, yung mga yun kasi hindi ready na pwedeng mabili kagad sa kasa eh. Maghihintay ka pa o orderin mo, maghihintay ka pa. Siguro pinakamabilis na yan yung 2 linggo o isang buwan. Usually, ang paghihintay mo bago mo makuha. So, ngayon, meron naman sa mga local shop natin na nagre-repair niyan. Isa na nga dyan yung team aftershift, no? Na sila Hepe. So, nagre-repair sila doon. Unang-una, bakit nire-repair, no? Kasi, kumbaga, kung tutuusin, pwede pa naman. Kaya papapalitan lang yung lining, yung pressure plate, tsaka yung damper. Good as ano naman yon, good as new na uli yun kapag maganda yung pagkakagawa, no? Kakarematche. So, yan yung ano, yan yung tungkol doon sa makalampag na tunog. Yan. Ngayon, meron namang isang very distinct din na tunog. Yung itong malagitik, no? Tik, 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 tik. Dito yan banda sa may makina natin, bandang taas. Maririnig. Kasi meron din ganung klaseng tunog guys na malagitik. Pero yan yung alam mo yung kadena na humahampas sa swing arm. Ganon. Pero hindi yun. Dito sa ano, kasi sa main engine natin, meron ding kadena dyan. Yung tinatawag natin na timing chain, no? Nangyayari yon yung lumalagitik-ligitik na yan, kapag ka naglulus na yung chain, no? Minsan, nakukuha pa siya ng tensioner kasi meron niyang tensioner guys eh, para mahigpitan yung ano, yung timing chain. Ngayon, minsan nakukuha pa yun ng ganon. Pero pag talagang bumabalik na, maaaring maluwag na talaga yung timing chain. Kasi meron din yung duration guys eh, yung timing chain natin. Hindi naman yan forever na nandyan na. Kumbaga, darating na at darating ang oras na papalitan nyo rin yan. Magdulos din yan. Parang kadena rin natin. Pag tagal-tagal, nawo-worn out din. Ganun din ang timing chain. Meron siyang duration. Hindi ko alam kung mga sa 25,000 or 30,000 kilometers ang duration. Natatakbo ng motor mo bago ka magpalit. So, depende rin siguro sa gamit, no? Kung saan ka bumabiyahe. Kasi kung persado yung motor mo palagi, siyempre, alam na. So, yun yung sa tunog ng timing chain, no? Tik, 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 yan. Ang solusyon nyo dyan, palit timing chain. Chain set. Timing chain set. Yan. Kasi hindi lang naman yung kadena papalitan dyan, pati yung mga chain guide, isang set po yun. So, tapos, meron namang mga tunog na, ano mo yung palyadong tunog? Yung bang pag binomba mo, pug, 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 biglang namamatay, biglang kinakapos ng ano. So, yan yung mga tunog naman na, anong tawag nito?
Palyado na. Ibig sabihin, kailangan nyo nang magpa-tune up. No? Kasi hindi na tama yung mixture ng air and fuel na pumapasok doon sa ano nyo, sa inyong cylinder. Kaya hindi na maganda yung sunog. Kaya nagkakaganon. So kailangan i-tune up o itimpla yung carb para gumanda uli yung tunog ng makina. So ano pa ba yung very distinct na tunog na yung ano, yung parang naglalato-lato guys, no? Meron kasi yung ganun eh, yung parang maingay na parang nakakatakot kung tutuusin. Yung iba na pagkakamalan to madalas na connecting rod yung sira, no? Pero actually, pag binuksan, maganda kasi kung ipapacheck nyo muna talaga sa legit na mekaniko, pabuksan nyo yung dito sa may starter outer clutch o yung tinatawag na madalas na Bendix. Kasi minsan, doon yung nasisira, yung tornilyo doon sa Bendix, yung tatlo na yun. Kasi yung original niyan guys, ano eh, is stainless bolt nakalagay dyan. So actually, yung magandang gamitin dyan kung sakaling papalitan na, yung high tensile bolt para hindi kaagad maputol. Ngayon, pagka naputol yan, minsan mahirap ka na mag-start o minsan ayaw na mag-start. Tapos, yun nga, yung bang napagkakamalang connecting rod yung sira, minsan dun bibili na yung iba ng pyesa, tapos pagpapalitan, hindi naman pala yun ang sira. So magandang ma-check talaga. So, yun. Ano pa bang mga tunog? Yung tunog na talagang halos parang may mga durog na bearing na dun sa loob ng makina nyo. Eh, malamang biyak eh. For ano na yan, for tawag nito, for full engine refresh or tinatawag natin na overhaul, no? Kasi yung mga gearing dyan sa loob ng mismong makina na ang apektado dyan. Lalo na kung maluwag na yung mga bearing, yung mga axle bearing, lalo na. Yan. So yun. Yun yun. Ngayon, meron naman pang isang service na hindi mo masyadong maririnig ang tunog. Ah, ito. Yung, alam mo yung ano, alam mo yung parang tunog ng fan belt na umiipit. Mga ganon. So, yun actually guys, nangyayari yun kapag ka natutuyuan na ng langis yung ating makina. No? Yung piston natin doon sa loob ng cylinder, kumakapit na yan, kumakaskas na yan doon. Kasi kulang na yung ano eh. Kulang na yung tinatawag natin na oil, no? Yung lubricating oil. Siyempre, pagka kinulang yung lubricating oil natin, mag-overheat ngayon yung piston, ano? Mag-i-expand ngayon yan, kakapit yan doon sa cylinder, gagasgasin niya ngayon yung cylinder. Yun yung natinig natin na tunog. Sa pagka narinig niyo yung mga ganun tunog, lagyan nyo, dagdagan nyo ng langis yung inyong ano, yung inyong makina para mawala yon. Tapos, ipacheck nyo kasi baka mamaya nagasgas na yung cylinder ng inyong block. So, yun lang guys. Maiksing ano lang. <laughs> Maiksing mga tip lang para sa inyo. Sa at least bigyan ko kayo ng idea na kung ano yung mga pwedeng mangyari o pwedeng dahilan ng mga tunog na naririnig nyo sa inyong mga motor. Oh, pero the best pa rin na dalhin nyo yan sa mekaniko pagka meron kayong kakaibang nararamdaman o na naririnig na tunog, dalhin nyo sa mekaniko kasi sila ang ano dyan, expert dyan. Kaya mapapansin nyo, di ba? Pagka dala ng makina sa ano, pagdala ng motor sa shop eh, ang unang ginagawa eh, paandarin muna. Kasi titingnan para pariringgan yung tunog ng makina. Tapos pagka hindi pa sapat, ite-test drive dyan ng bahagya para talaga malaman. So, yun lang guys. Merry Christmas, ano? Belated Merry Christmas sa lahat at Happy New Year. Happy New Year sa lahat. Kita-kita na lang tayo ulit sa susunod na video. Bye-bye.